Crush pala ni Will Ashley si Kathryn Bernardo. Kaya raw siguro nagustuhan ni Will si Bianca De Vera ay dahil kinukumpara ang teen actress kay Kathryn. Marami ang nakakapansin na parang ginagaya raw ni Bianca si Kat. Parang pinepeg nga raw nito ang Asia superstar. Samantala, dahil open na nga si Will sa pagsasabing crush niya ang phenomenal box office queen, minamanifest tuloy ng fans na sana ay magsama sa isang serye o pelikula man lang ang dalawa. Kahit hindi raw magka-love interest ay okay na sa kanila at almost 6 years din kasi ang tanda ni Kat kay Will. Pero bet din ng fans na maging magka-partner din ang dalawa gaya ng ginawang pagkapareha kina Ann Curtis at Joshua Garcia kahit pa malayo ang agwat ng edad ng mga ito. Super love ng fans ang aktor at naniniwala ang mga ito na magiging very fulfilling at happy si Will pag nagkaroon sila ng project ng kanyang biggest crush. Humarap sa Entertainment Press ang FranSeth Love Team para sa promotion ng kanilang Metro Manila Film Festival 2025 movie na Shake, Rattle and Roll Evil Origins. Bali first time na mapasama sa horror movie franchise ng Regal Entertainment INC sina Francine Diaz at Seth Fedelin, pero noon pa raw ay pangarap na nilang mapasali rito. Mga bata pa sina Francine at Seth ay nakakapanood na sila sa TV ng Shake, Rattle and Roll, kaya ganoon na lang ang kasiyahan nila nang sabihin sa kanila ni Roselle Monteverde na kasali sila sa nasabing horror movie. Dream come true nga raw yun para sa kanila na maging parte ng cast ng Shake, Rattle and Roll Evil Origins. At sa chikahan sa Abante sa kanila ay sinabi nilang may mga eksenang pakilig rin daw sa kanilang MMFF 2025 entry. Sa presscon pa rin ay nausisa sina Francine at Seth kung kahit daw ba friends o magka-love team pa lang sila ay pwede raw bang magselos sila sa isa't isa. Sabi naman ni Seth kapag friends pa lang ay hindi dapat may selusan, so wala pang selusan ang FranSeth. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.